Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. At ngayon nga ay hapon na naman at nagkayayaan nga kami maglakad-lakad nito, magpapawis at mamasyal dito malapit sa amin. At malapit lang kami dito sa may malaking water tank dito sa lugar na hindi pa namin talaga alam kung saan at kung anong exit ito dito sa Riyadh. At eto nga aking mga kasama, shoutout sa iyo Kuya Arnold at kay Kuya Art, yan no. At kay Kuya Randy na may tinitignan doon. At nandito na nga kami sa may medyo malapit nga sa may water tank na to. At may sinasabi din si Kuya Arnold. So, <laughs> sorry Kuya Arnold at voice over lang muna ako ngayon. Hindi kita mapagbibigyan, next time na lang. At kami nga ay maglalakad-lakad at magpapapawis. Yan, may sinasabi dyan si Kuya Arnold na ito yung malaking water tank na nagsusupply sa amin ng tubig dito. Kaya lang maalat. <laughs> Yan, voice over ko na Kuya Arnold. At kami nga ay napadpad dito sa may malaking supermarket na malapit lang sa amin o tawagin dito ay Bakala. Ang mga supermarket o tindahan dito kung tawagin dito ay Bakala. At yan nga, kung makikita nyo, napakaraming prutas, napakaraming gulay na sariwa lang. At napabili nga kami ng ulam namin dito para ngayon, para bukas at para sa susunod na araw. Hindi kami bumili ng marami kasi nga wala naman kami pag-istakan at pang ngayon lang tong aming uulamin. At eto nga, so napakaraming prutas, napakaraming gulay na sariwa dito. At tignan nyo naman, napabili kami dito ng napakalaking repolyo sa halagang 5 riyal lang. At eto nga, at naghahanda na magbayad dito si Kuya Randy. At eto ang aming kwento.